Ano ang gagawin mo kapag ang buhay ay nagpapakita sa iyo ng mga sitwasyong hindi mo kontrolado? Kapag ang mga pagsubok sa buhay ay humihila sa iyo pababa sa hukay ng kawalan ng pag-asa at pagkabigo, ginagawa mo ba ang pag-aalala, pag-inom, o negatibo o pagpapakamatay? Sa halip na sumuko sa gayong emosyonal at pisikal na kaguluhan, minamahal, mayroong isang mas mahusay na paraan upang mag-navigate sa mga mabagyong sitwasyon. Sinasabi ng Biblia sa 1 Pedro 5:7, "Ihagis niyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo." Sa halip na hayaan ang iyong sarili na mapagod sa bigat ng iyong mga alalahanin, ang solusyon ay malinaw, ibigay ang mga ito sa Kanya. Hayaan ang iyong mga pasanin, ang mga sakit, ang mga pagkabigo, iwanan ang lahat sa paanan ng Guro. Hayaan mo siyang alagaan ka. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa aming channel. Bumigay ka na ba sa pag-aalala at negatibong pag-isip dahil parang walang magandang darating sa iyo? Marahil ang sa iyo ay isang naantalang tagumpay, at sa tingin mo ay gumagana ang lahat laban sa iyo sa kabila ng iyong pinakamahusay na pagsisikap at panalangin. Minamahal, ang pag-aalala at pagdidiin sa iyong sarili sa sitwasyon ay hindi magbabago ng anuman, dadagdag lang yan sa problema mo. Ang mensahe para sa iyo ngayon ay malinaw, ihinto ang pag-aalala at ihinto ang stress. Sa halip, ihagis mo sa Diyos ang lahat ng iyong alalahanin. Itigil ang pagsisikap na kontrolin ang mga bagay, hayaan mo at hayaan ang Diyos. Matagal kang nagpumilit na makahanap ng paraan palabas, oras na para bumitaw ka sa Kanya na kayang mag-ahon sa iyo mula sa hukay ng kawalan ng pag-asa at pagkabigo. Bagamat totoo na maraming bagay ang maaaring lampas sa iyong kontrol, ang mga ito ay hindi kailanman lampas sa kontrol ng Diyos. Siya ay patuloy na nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang ayusin ang lahat para sa iyong ikabubuti at pabor. Maaaring pakiramdam mo ay walang magawa, ngunit hindi ka nag-iisa. Ang lumikha ng sansinukob, ang Panginoon ng mga Panginoon, at ang Hari ng mga Hari ay nariyan mismo kasama mo, nakikipaglaban sa iyong mga laban para sa iyo. Kaya't magpahinga sa Kanyang may kakayahang mga kamay at hayaang dalhin ka niya. Ang buhay ay puno ng mga tagumpay at kabiguan, at kung minsan ay parang ang mga hamon ay hindi natatapos. Ang buhay ay maaaring tumama sa atin ng husto, sunod-sunod na suntok, na nagtutulak sa atin na sumuko. Pero alam mo ba na makakatagpo ka ng kapayapaan sa gitna ng bagyo?
Maaari mong iangat ang iyong buhay sa isang antas kung saan tunay mong tinatamasa ang mga pagpapalang inilalaan ng Diyos para sa iyo. Ang pagbabagong ito ay posible lamang kapag mayroon kang personal na kaugnayan sa Diyos. Isipin ang isang senaryo kapag nakita mo ang anak ng isang kasamahan sa unang pagkakataon at mapaglarong kinuha sila. Maaari mong mapansin kung gaano katigas ang kanilang maliliit na katawan, at ang ilan ay maaaring sumigaw habang nakatingin sa kanilang mga magulang. Sa kabila ng iyong mabuting hangarin na protektahan at tulungan sila, maaaring mahirapan silang magtiwala sa iyo dahil hindi ka nila kilala. Ngayon isipin kung ang iyong anak ang nasa sitwasyong iyon. Hindi siya magre-react ng ganyan dahil alam niyang ligtas siya sa piling mo. Sa katulad na paraan, kapag mayroon kang malalim at personal na relasyon sa Diyos, maaari kang magtiwala na lagi siyang nandyan para tulungan at protektahan ka, kahit na sa gitna ng mga unos sa buhay. Kaya bitawan ang iyong mga alalahanin, tumakbo sa Kanya, yakapin ang Kanyang pagmamahal at patnubay, at maranasan ang kapayapaan ng pagkaalam na ang Diyos ay darating para sa iyo. Maraming tao ang nakakaranas ng pag-aalala, stress, at pagkabalisa dahil wala silang kaugnayan sa Diyos. Ang pagtitiwala sa isang taong hindi mo kilala ay mahirap, at ang pagtitiwala ay hindi lilitaw sa kababalaghan, ito ay pinangangalagaan sa pamamagitan ng isang relasyon. Ipinakita na sa iyo ng Diyos ang patunay ng Kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng Kanyang pinakamahalagang regalo, ang Kanyang bugtong na anak. Ginawa niya ito para magkaroon ka ng buhay, ngunit hindi lang iyon. Sa pamamagitan ni Kristo, mayroon kang akses sa lahat ng kailangan mo para sa buhay at kabanalan. Kaya't sa susunod na pag-aalinlangan at pag-aalala ay subukang mapuspos ka, tandaan kung sino ka, kung ano ang mayroon ka, at kung sino ang iyong katulong. Tandaan na ang iyong katulong ay laging naroroon at hindi malayo. Isipin ang isang ordinaryong tao na nagbabanta sa anak ng isang pinuno ng mundo. Sa tingin mo ba mag-aalala ang batang iyon? Gaano man kabangis ang kalaban ay lumitaw, ang bata ay ligtas sa kanyang pagkakakilanlan dahil alam niya kung sino ang kanyang ama. Narito ang isang tanong, kilala mo ba kung sino ka? Alam mo ba kung sino ang iyong amang Diyos? Mayroon ka bang pang-unawa sa kung ano ang magagawa niya? Ang pag-unawa sa iyong pagkakakilanlan ay makakatulong sa iyong patahimikin ang boses na bumubulong ng pagdududa at sinusubukang kumbinsihin ka na ang mga bagay ay hindi maaaring maging mas mahusay. Doon nanggagaling ang pagtitiwala.
Nagmumula ito sa pag-unawa sa ipinahayag ng Diyos tungkol sa iyo. Paano mo makukuha ang pang-unawang ito? Matamo mo ito sa pamamagitan ng mapanalanging pag-aaral at pananampalataya sa salita ng Diyos. Kahit na ang iyong mga kalagayan ay hindi naaayon dito, pinili mong maniwala sa sinasabi ng kasulatan. Iyon ang landas sa pagiging tiwala na walang makakapagpabagsak sa iyo. Sinasabi ng Biblia, kung ang Diyos ay para sa atin, sino ang maaaring laban sa atin? Minamahal na anak ng Diyos, sino ang makakaila sa iyong pagsulong kapag kasama mo ang Diyos? Walang sakit o medikal na ulat ang maaaring kumitil sa iyong buhay kapag hindi nagsalita ang Diyos. Kailangan kong bumangon ka sa pananampalataya at magsalita ng may kumpiyansa sa sitwasyong iyon. Ibigay ito sa Diyos at hayaang Siya ang humawak nito, at makikita mo itong darating para sa iyo. Makakarating lamang siya para sa iyo kapag inanyayahan mo siya, hindi niya ipipilit ang kanyang sarili sa iyo. Kailangan mong ibigay ang mga gulong sa kanya para siya ang pumalit. Bakit ka nag-aalala na parang wala kang tiwala sa kanya sa una? Bakit ka nabubuhay araw-araw sa takot tulad ng isang anak ng isang kahabag-habag na tao? Magtiwala sa kanya at bitawan ang iyong mga pagkabalisa. Ang pananampalataya ay tulad ng paggawa ng unang hakbang na iyon, kahit na ang landas sa hinaharap ay hindi malinaw. Parang bumitaw sa pagkakahawak mo kahit hindi mo makita ang kamay na naghihintay na saluhin ka. Ito ay ang pagkakaroon ng hindi natitinag, parang bata na paniniwala na lahat ng ipinangako ng Diyos sa iyo ay talagang matutupad. Kahit na hindi mo alam kung saan magmumula ang iyong susunod na kainan at mayroong isang tambak ng hindi nababayarang mga bayarin na walang ideya kung saan manggagaling ang pera, kailangan mo pa ring hawakan ang paniniwala na ibibigay ng Diyos ang lahat ng iyong mga pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan at kaluwalhatian. Dapat kang magkaroon ng pananampalataya na mahahanap ng iyong mga anak ang kanilang daan pauwi dahil tinitiyak ng Biblia na palibutan ng iyong mga anak ang iyong mesa. Dapat kang maniwala na malalampasan mo ang adiksyon dahil sinasabi ng salita ng Diyos na sinumang pinalaya ng anak ng Diyos ay tunay na malaya at iniligtas ka niya mula sa kapangyarihan ng kamatayan at impyerno. Iyan ang mindset na dapat taglayin, hindi sumuko sa walang katapusang pag-aalala at stress. Kita mo, ang mga pangako ng Diyos para sa iyo ay napakarami na saklaw nito ang bawat aspeto ng iyong buhay. Kaya kapag ang pag-aalinlangan at takot ay sumusubok na pumasok, harapin sila sa katotohanan ng mga salita ng Diyos at panoorin habang sila ay nagiging walang kapangyarihan. Tandaan, si Jesus ay hindi kailanman nabigo. Ang mga nagtitiwala sa Kanya ay hindi kailanman nabigo. Samantalahin ang katotohanang ito at magtiwala sa Kanyang kapangyarihan.
Habang nagtitiwala ka sa Diyos at naghihintay sa iyong mga tagumpay, narito ang isang lihim na sandata na makakatulong sa iyo, pasasalamat. Ang pusong nagpapasalamat ay hindi madaling ma-stress. Bagamat maaaring subukan ng dyablo na ipaalala sa iyo ang iyong tumataas na mga utang, ang isang taong nagpapasalamat ay nananatiling nagpapasalamat sa pagiging malusog at pagkakaroon ng bubong sa kanilang ulo. Sa harap ng mga pagkabigo mula sa mga kaibigan at mahal sa buhay, nakatagpo sila ng kaaliwan sa kanilang kaugnayan sa Diyos. Ang taong nagpapasalamat ay laging nakakahanap ng isang bagay na dapat ipagpasalamat. Ang pasasalamat ay isang positibong enerhiya na nagpapanatili sa iyo ng mataas na espiritu, na nagbibigay daan sa iyong makatanggap ng higit pa mula sa Diyos. Kaya kapag gusto ng dyablo na isipin mo ang mga negatibo, kung ano ang hindi gumagana, ang mga problema sa trabaho, kahirapan sa ekonomiya, o kawalan ng kapanatagan, nais ng Diyos na tumuon ka sa kanyang pagmamahal sa iyo. Nais niyang makita mo siya, hindi ang bagyo. Sa mga oras ng kawalan ng katiyakan, hawakan ang iyong pananampalataya, magtiwala sa mga pangako ng Diyos, at hayaang maging gabay mo ang pasasalamat. Malalaman mo na kahit sa gitna ng mga hamon ng buhay, maaari kang manindigan at magtagumpay, kasama ang Diyos sa iyong tabi. Tandaan noong lumakad si Pedro sa tubig upang salubungin si Jesus. Hangga't nakatitig siya kay Jesus, lumakad siya sa tubig. Ngunit sa sandaling inilipat niya ang kanyang atensyon sa bagyo, nagsimula siyang lumubog. Isipin mo ang sarili mong buhay. Kapag itinuon mo ang iyong mga mata kay Jesus at sa mga kahanga-hangang bagay na kanyang ginawa, mananatili kang mahihikayat. Gayunpaman, ang paglipat ng iyong pagtuon sa iyong mga problema ay nagbubukas ng pinto sa stress at pagkabalisa. Kahit na hindi ka makahanap ng maraming bagay na dapat ipagpasalamat sa Diyos, palaging mayroong kahit isa. May isang pagkakataon na nagpakita ang Diyos para sa iyo, noong ikaw ay nasa isang mahirap na lugar o nasa gilid nito. May panahon na taimtim kang nanalangin at sinagot ng Diyos ang iyong mga panalangin. Isipin kung ano ang ginawa ng Diyos para sa iyo at ipahayag ang pasasalamat para sa kanila. Kapag itinakda mo ang iyong puso sa pasasalamat, mas magiging handa ka sa pag-iwas sa pag-aalala at pagkabalisa. Kung na-stress ka sa 7 bagay na ito, oras na para huminto. Sapat na ang iyong pag-aalala, naging malungkot ka, at nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa. Panahon na para palayain ang iyong mga alalahanin at yakapin ang kapayapaan ng Diyos. Numero 1. Ang iyong nakaraan. Ang nakaraan ay minsan ay parang isang mabigat na pasanin. Maraming tao ang iniisip ang mga pagkakamaling nagawa nila taon na ang nakalilipas, at ito ay nagpaparalisa sa kanila. Sila ay pinagmumultuhan ng bigat ng mga nakaraang aksyon na nagpapahirap sa pagsulong.
Isang araw nadama nila na pinatawad sila, at sa susunod na araw ay nadama nilang hinahatulan. Kung ito ay katulad mo, nabubuhay sa nakaraan na puno ng mga pagsisisi, kung ano-ano, at marahil, mayroon akong magandang balita, ang Diyos ay nagpatawad at nakalimutan. Nilinis na niya ang slate, at wala kang mapapala sa paninirahan sa nakaraan. Sa halip na stress ang iyong nakaraan at hayaan itong hadlangan ang iyong hinaharap, abutin ang hinaharap na inilaan ng Diyos para sa iyo. Bilang dalawa, ang iyong kasalukuyan, sinasabi sa atin ng Biblia na si Jesus ay siya ring kahapon, ngayon, at magpakailanman. Narinig mo na ba ang tungkol sa lahat ng kamangha-manghang kababalaghang ginawa ni Jesus noong nakaraan? Nabasa mo na ba ang tungkol sa kanyang kapangyarihan na nagpapakita sa iba't ibang paraan sa buong kasaysayan? Well, ito ang totoo, hindi siya nagbago. Makapangyarihan pa rin siya gaya ng dati. Siya ang parehong manggagawa ng himala na nagbabago ng buhay, nag-aangat sa mga mahihirap mula sa kailaliman, at naglalagay sa kanila sa mga hari. Siya pa rin ang nagpapagaling ng bulag at nagbibigay daan sa pipi na makapagsalita. Kaya bakit ka nag-aalala tungkol sa iyong kasalukuyang sitwasyon? Kahit na ang buhay ay parang bagyo, tandaan na si Jesus ang Panginoon ng mga unos. Sinasabi sa atin ng Biblia na siya ang ating laging naroroon na tulong sa panahon ng kagipitan. Nariyan siya sa piling mo, binubuhos ka ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Gumagawa siya ng paraan para sa iyo sa ilang at naglalabas ng mga ilog sa disyerto. Oras na para tanggalin ang mga damit na iyon sa pagluluksa at magsuot ng damit ng papuri. Hindi pa tapos ang iyong buhay, isang liko lang ito sa kalsada. Mayroon kang paraan sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang kapangyarihan. Numero 3. Ang iyong kinabukasan, maraming tao ang nababahala at nawawalan ng antok sa kanilang kinabukasan. Nananatili silang gising sa pag-aaral at labis na pag-iisip kung ano ang naghihintay sa hinaharap. Gayunpaman, bilang mga mananampalataya, hindi tayo dapat nasa bangkang ito. Hindi ito nangangahulugan na hindi ka dapat magplano at maghanda para sa hinaharap, ngunit hindi ka dapat mabalisa tungkol dito. Ang ilan ay maaaring natatakot na tumanda at malungkot, na ginugugol ang kanilang mga huling araw ng walang tulong o dumaranas ng sakit at sakit. Ang iba ay nag-aalala dahil sa patuloy na pagbagsak ng mga balita at hula mula sa tinatawag na mga eksperto at analyst. Iyan ba ang iyong kinabukasan?
Hindi, ang iyong tunay na kinabukasan ay nakasulat sa mga pahina ng banal na kasulatan. Ipinahayag ng Diyos sa Jeremias 29:11, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong ipapaunlad ka at hindi ipahamak, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Mga minamahal, magalak at magalak dahil ang iyong kinabukasan ay ligtas sa kamay ng Diyos. Magtiwala sa Kanya at makakatagpo ka ng kapayapaan, pag-asa, at hinaharap na puno ng Kanyang mga pagpapala. Numero 4. Ang iyong pananalapi, ang Biblia ay nagbibigay ng malinaw na patnubay pagdating sa iyong pananalapi. Sinasabi nito sa iyo na huwag mag-alala tungkol sa kung ano ang iyong kakainin o isusuot dahil ang iyong makalangit na Ama ay nag-aalaga maging ang mga liryo at mga ibon na tinitiyak na wala silang pagkukulang. Gaano pa kaya ang kanyang paglalaan para sa iyo, ang kanyang minamahal na anak? Makakaasa ka na siya ang bahala sa iyong mga pangangailangan sa pananalapi. Binibigyang diin ng Biblia na ang Panginoon ang nagbibigay ng kapangyarihan upang magkamit ng kayamanan. Nangangahulugan ito na kapag nagtiwala ka sa Diyos at umasa sa Kanyang patnubay, hindi ka magkukulang. Ang salitang hindi kailanman ay mahalaga dito. Kapag mayroon kang pananampalataya sa Diyos, hindi mo mararanasan ang pagnanais o pangangailangan. Gaya ng matalinong sinabi ng salmista, itiningin ko ang aking mga mata sa mga burol, saan nanggagaling ang aking tulong? Ang aking tulong ay nagmumula sa Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Ang Diyos ang pinagmumulan ng iyong tulong, kabilang ang tulong pinansyal. Sa makatuwid, magpahinga sa mga pangako ng Diyos, magtiwala sa Kanya, at hayaang ibuhos niya ang Kanyang mga pagpapala sa iyo. Ang Kanyang mga pagpapala ay lalampas sa iyong pinakamaligaw na imahinasyon, na gagabay sa iyo sa kung saan ka nakatalaga sa iyong paglalakbay sa pananalapi. Numero 5. Ang iyong kalusugan. Sa ating mundo ngayon, totoo na ang estado ng kalusugan ng mga tao at pangkalahatang kagalingan ay lumalala. Ang mga kakaibang sakit at karamdaman ay umuusbong araw-araw, at ang ilan sa mga karamdamang ito ay napakagulo na kahit ang mga doktor ay maaaring nahihirapang masuri at gamutin ang mga ito, na nag-iwan sa mga tao na mabagal na mamatay. Ito ang malupit na katotohanang kinakaharap natin. Ngunit narito ang isa pang katotohanan na dapat mong malaman, ang mga pangako ng Diyos tungkol sa iyong kalusugan. Nangako ang Diyos na babaguhin ang iyong lakas tulad ng sa agila. Tinitiyak niya sa iyo na hindi ka niya pahihirapan ng mga sakit ng Ehipto. Sa halip, ipinahayag niya na habang naglilingkod ka sa Panginoon mong Diyos, pagpapalain niya ang iyong tinapay at tubig at aalisin ang sakit sa iyo. Kung ikaw ay may sakit, tandaan na si Jesus ang iyong manggagamot.
Tingnan ang maraming tao na kanyang pinagaling sa Biblia at isaalang-alang kung gaano karami ang patuloy niyang pinapagaling ngayon. Bakit mo iniisip na hindi ka niya pagagalingin? Ano ang nakakumbinsi sa iyo na mamamatay ka sa sakit na yon? Bakit ka naniniwala na hindi mawawala ang sakit? Ang lahat ng mga pagdududa at takot na ito ay kasinungalingan mula sa dyablo. Nais niyang libangin mo ang mga kaisipang ito upang mabuhay ka sa takot at pagkabalisa na nagbubukas ng pinto sa mas maraming sakit. Ngunit ngayong alam mo na ang katotohanan, hindi mo na hahayaan na linlangin ka ng dyablo. Hindi ka upo at hahayaan ang plano ng kalaban na maganap sa iyong buhay. Ang perpektong kalusugan ay bahagi ng pakete ng kaligtasan na inaalok ng Diyos. Ipinahayag niya na ang mga naninirahan sa lupain ay hindi sasabihin na sila ay may sakit. Numero 6. Iyong mga anak, maraming tao ang nagdadala ng mabigat na pasanin ng stress at pag-aalala sa kanilang mga anak na naligaw sa mundo, nakikipaglaban sa mga isyu tulad ng droga, alak, pagsusugal, at higit pa. Sa kabila ng iyong mga pagsisikap na tulungan sila, sa pamamagitan man ng pagpapayo, panalangin, o pagluha, maaaring tila walang gumagana. Ngunit tandaan ito, ang mga bata ay pamana mula sa Panginoon. Ipinagkatiwala ng Diyos ang batang iyon sa iyo. May plano ang Diyos para sa batang iyon, at tiyak na matutupad ang planong iyon, gaano man sila kahirap iligaw ng dyablo. Kaya patuloy silang mahalin, ipagdasal, at manampalataya na babalik sila sa kanilang tahanan. Ano man ang mga alalahanin mo tungkol sa iyong mga anak, huwag mong hayaang madaig ka nito. Hindi mo sila nilikha, at hindi ikaw ang Panginoon o may-ari ng kanilang buhay. Ikaw ay isang tagapag-alaga. Magtiwala sa Panginoon ng kanilang buhay na gagawin ang kanyang gawain, hinuhubog sila ayon sa kanyang banal na plano upang sa huli, ang kanilang buhay ay magdadala ng kaluwalhatian sa Kanya. Numero 7. Pag-aalala tungkol sa lahat, hindi ka dapat mag-alala o mag-alala tungkol sa anumang bagay sa iyong buhay. Lahat ng kinakaharap mo ay nasa kamay ng Diyos na may kakayahang. Siya ang nag-aalaga sa iyo at nag-aayos ng mga bagay para sa iyo. Alalahanin ang kanyang salita sa Roma 8 oras 28 minuto, at nalalaman natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Isipin kung kailan nakita ni Jesus ang isang balo na nagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang anak.
Siya ay nahabag sa kanya at binuhay muli ang kanyang anak. Maaaring hindi ka pisikal na patay, ngunit ang iyong sitwasyon ay maaaring tila walang buhay at walang pag-asa. Maaaring mukhang walang paraan para sa iyo. Tandaan, hindi ito ang katapusan kapag kasama ang Diyos. Hindi pa siya tapos sa iyo, at hindi pa tapos hanggang sasabihin niyang tapos na. Kaya, mga minamahal, magalak at umawit sa kagalakan dahil mayroon kang pag-asa at kinabukasan. Lahat ng bagay sa iyong buhay ay hawak ng Diyos. Gagawin niya ang lahat tungkol sa iyo at gagawing mensahe ng kanyang biyaya at katapatan ang iyong gulo. Ang pag-aalala, stress, at pagkabalisa ay hindi makikinabang sa iyo sa anumang paraan, ninanakawan ka lang nila ng iyong kagalakan at kapayapaan. Sa mundong kasing gulo ngayon, hindi mo kayang mawala ang iyong saya at kapayapaan. Kaya habang itinatakda mo ang iyong mga tingin sa hinaharap na inihanda ng Diyos para sa iyo, punan mo ang iyong puso ng pasasalamat sa isang lawak na ang mga pakana ng kalaban ay walang puwang na manaig sa iyong buhay. Huwag hayaang nakawin ng dyablo ang iyong kagalakan, at patuloy na magpalamon sa kapayapaang higit sa lahat ng pang-unawa, kahit nasa gitna ng mga unos ng buhay. Nang may pananampalataya sa iyong puso, sama-sama tayong manalangin. Ama sa langit, tagapaglikha ng sansinukob, ang Alpha at Omega, dumarating ako sa iyong harapan ngayon na matatag na naniniwala sa iyong banal na kapangyarihan. Lumalapit ako sa iyo nang may hindi natitinag na pananampalataya sa iyong kakayahang magbago at maghatid. Alam kong mahal mo ako at nagmamalasakit sa bawat aspeto ng buhay ko. Nagtitiwala ako na ang lahat ng tungkol sa akin ay sa huli ay gagana para sa aking ikabubuti. May tiwala ako na dadalhin mo ako mula sa kinaroroonan ko patungo sa kung saan kailangan kong marating. Panginoon, inilalabas ko ang aking mga pasanin ng depresyon, pagkabalisa, pag-aalala, at sakit, at mahigpit kong hinawakan ang iyong mapagmahal na kamay. Naiintindihan ko na kapag hinawakan mo ang aking kamay, magiging maayos ang lahat. Ama, dalangin ko na biyayaan mo ang aking isip ng pasasalamat, tulungan mo akong tumuon sa mga positibong kaisipan na naglilinang ng pasasalamat sa loob ko. Patnubayan mo akong laging magmuni-muni sa iyong kabutihan at awa. Tumanggi akong sumuko sa pagdududa at kawalan ng pag-asa. Tumanggi akong tumuon sa mga bagay na hindi gumagana. Sa halip, ilalagay ko ang aking puso sa lahat ng gumagana ng maayos, at kapag binaligtad mo ang bawat sitwasyon, magkakaroon pa rin ako ng mga dahilan upang purihin ang iyong pangalan. Hinihiling ko na tulungan mo ako sa pagbuo ng isang matatag at matalik na relasyon sa iyo. Bigyan mo ako ng karunungan na pag-aralan at unawain ang iyong mga pangako para sa aking buhay upang kapag ako ay humarap sa mga mapanghamong sitwasyon, hindi ako magpadala sa takot.
Tumanggi akong maging mahina sa pananampalataya. Pagtitiwalaan ko ang iyong salita higit sa lahat ng nakikita ko sa aking paligid. Dalangin ko na sa pag-angat mo sa akin mula sa mahigpit na pagkakahawak ng stress at pag-aalala, hindi na ako babalik sa ganoong estado. Sa halip, ilalagay ko ang aking buong tiwala sa iyo para sa bawat pangangailangan. Salamat sa palaging pagdinig sa aking mga panalangin. Iniaalay ko ang panalanging ito sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Kung nasiyahan ka sa video na ito, mangyaring mag-subscribe sa aming channel upang masiyahan sa higit pang mga video. Narito ang isa pang video na ikatutuwa mo.